Tignan nyo nga naman, masyado na tayong pinapahirapan ng mga kakampi nating tao na may galawang tae. Malapit na kasi ang end season, kaya nagsilabasan na ang mga palko. Pero magtataka ka, bakit puro kakampi ko lang ang mga palko? Bakit pagkalaban malalakas masyado? Isa ba tong bug o oten? <laughs> Bueno, mabalik tayo sa laban na to. Buong akala ko ay bonus round lang ang laban na ito dahil masyado ko nang ginulpe ang mga kalaban. Mali pala ako ng akala. Naalala ko, nasa mundo pala ako ng mga palko nung nakuha na namin ang level two na sagradong higante. Ang tindi ng ginawa ng dalawa kong Kakampink palko. Tingnan nyo sa mapa. Imbes na hintayin ang sagradong higante at mag-flow ng lanes, sa halip sila ay nagtulak sa gitna at pagkatapos nito, dalawa silang nasawi ng walang kadahilanan. Sinayang nila ang pagkakataon, pwede na sanang manalo. Kaya ang kinalabasan, kami pa ang nahirapan. Napakabigat, kasing bigat ng batong binubuhat ko ngayon. Rars! Mananalo pa kaya kami? Teka nga, pindutin nyo muna tong follow. Tignan nyo, magpa-following yan. <laughs>
Ang sumpa ng END season.
Pag, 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 pag. Okay. Kala mga takbo ka ah. Ah, huli. Huli, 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 huli. Pinagsusuntok. Double chill. Chill na chill. Nice one. Ito pa. Oh, ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Nice one, nice one, nice one. Bag. Okay. Ayan na. Tok, tok. Tok, tok. Tok, tok. Bo! Aray ko! Aray ko! Alright! Bawal yon. Shink. Wala dito. Ah, wait na lang. Ayun! Okay. <laughs> Huling-huli ipis. May nagtatagong ipis doon. Ayun pa, ayun pa, ayun pa, ayun pa. Okay, nahuli. Huling-huli yan. Pag, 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 pag. Mm, mm, mm. Bang! Okay. Okay. Pag, pag, pag. Alright. Ala! La! La! <laughs> Bakit ganun? La! Hmm. Okay. Chill, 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 chill. Ay, gagi na buhay pa yun. Wawaw yun.
Sabi ko, gagi, mamatay ako. <laughs> Okay, nice one, nice one. Ayun, dikit-dikit na oh. Puk, puk. Okay. Nice one. Galord na, nagalord na. Tatas! G G, G G. O, diba? Talo kami. Di bale, babawi tayo sa next season. <laughs> Nice game sa kalaban. Wawawi. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo.